Barbie Forteza at David Licauco, nagtataguan nga ba ng feelings?
Chikatezz today.
Sa panayam kay Nelson Canlas sa 24 Oras, hiniling kay Barbie na ibigay ang kanyang videoke version ng kantang Maging Sino Ka Man. Habang kumakanta si Barbie, nakatingin siya kay David, na matamang nakatingin din sa kanya pabalik. Grabe ang titig ni David, habang umaawit si Barbie. Para bang nag-uusap mga mata nila. Para bang pareho silang nagpipigil ng kilig. Grabe sa titig si David, tunaw na tunaw na si Barbie. Iba talaga ang mga titigan nila. Ang paraan ng pagtingin niya kay Barbie ay kakikitaan ng pagmamahal. Iba ang sinasabi ng mga mata nila. Nagtataguan kasi sila ng feelings. Ngunit minsan hindi na maitatago yung totoong nararamdaman, nababasa sa mga mata at nakikita sa kilos. Samantala natanong din si Barbie kung selosa ba siya.
Selosa ba si Barbie?
Bago sumagot si Barbie ay napatingin muna kay David, sabay tawa, parang kino-consider niya magiging feelings ni David. Kapansin-pansin yung tingin ni David, naghihintay sa sasabihin ni Barbie. Iba din ang titig ni David, habang sinasagot ni Barbie ang tanong ni Nelson Canlas. Marahil may alam si David dahil nasabi ni Barbie sa Fast Talk, si David hinihingian niya ng love advice.
Sa Maging Sino Ka Man, sino ang hinihingan mo ng love advice?
Si David.
Parang may something na sila lang ang nagkakaintindihan.
Chikatezz today.